Mga kapatid, isa pang kahinaan ng maraming simbahan sa Pilipinas ay ang sobrang pag-iingat kapag ang dapat batikusin ay mga nasa kapangyarihan. Minsan, hindi dahil takot, kundi dahil ayaw makasagasa, lalo na kung may magandang relasyon sa politiko. Pero ang problema, kapag mas mahalaga ang good relationship kaysa sa katotohanan, nawawala ang prophetic voice ng simbahan. Kapag may abuso, pagnanakaw, o maliwanag na kasiraan ng bayan pero tahimik ang simbahan, nagmumukhang kakampi ito ng makapangyarihan kahit hindi naman dapat. Mga kapatid, ang pananampalataya ay hindi lang tungkol sa ritual. Ito ay paninindigan. At kung may kailangang sabihin, dapat sabihin, kahit hindi komportable ang mga nasa trono. Ako si PadreJessieGalilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.